Tanggapin muna natin ang report ni Rhea Torres mula sa PAGASA, kaugnay po ng magiging lagay ng panahon, lalo pat bukas inaasahan nating lalamig na naman ang agwat ng temperatura. Rhea, good morning!
Good morning po sa ating mga taga-subaybay. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating area of responsibility, bagamat nakakaapekto pa rin ang amihan, pati rin po ng easterly sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Sa may bahagi po ng Northern Luzon, makakaranas po ng mahihina mga pagulan sa may bahagi po ng Batanes, Cagayan, pati na rin po sa Apayao at sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon, dyan po sa may Ilocos Region, Cordillera, pati na rin po sa nalalabing bahagi ng Cagayan Valley. Maaliwalas man po yung panahon na inaasahan ngayong araw, may mga posibilidad lamang na mga biglaan na mahihina mga pagulan o mga pag-ambon. For the rest of the country naman po, patuloy yung epekto ng easterlies o yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko, kaya magiging mainit pa rin po yung panahon sa malaking bahagi po ng ating kapuluan ngayong araw, especially pagdating ng tanghali. At posible lamang po yung mga kalat-kalat, mga pagulan ngayong araw sa Caraga at mataas po yung posibilidad na makulimlim na panahon sa nalalabing bahagi ng Mindanao area. Meanwhile, dito po sa Metro Manila ay inaasahan lamang po natin ang maaliwalas na panahon except na lamang yung mga tsansa ng mga isolated na thunderstorm, especially pagdating sa hapon o sa gabi. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon. Iba yung pag-iingat lamang sa mga planong pumalaot po sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon dahil maaaring maranasan pa rin po yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At dahil inaasahan din po natin na unti-unting lalakas yung epekto ng amihan, especially sa may Northern Luzon area, maaaring starting tomorrow magiging maalon hanggang sa napakaalon po ang karagatan sa ilang dagat baybayin ng Northern Luzon. Kaya doble ingat po sa mga plano pumalaot, especially yung may mga maliit na sakyang pandagat.
Mga anong oras yan? Yung inaasahan nating pagtaas ng alon bukas?
For tomorrow po around 5 AM. or mas maaga, depende po sa kung kailan po lumakas yung epekto ng or bang hangin po dyan sa may Northern Luzon area.
Ako? Eh paano yan? Eh, ang ano pa naman, ang tawag dito, ang mga magsasaka, ang mga mangingisda natin, mga 2:00 yan sa kung pumalaot.
Yes po, kaya as much as possible po, ngayon pa lang ay nag-i-issue na po tayo ng warning na maaaring possible po na magtaas tayo ng gale warning bukas or mamayang hapon po para maiwasan din po yung pumalaot yung mga mangingisda po natin para makaiwas din po sila sa disgrasya.
Oo. Oo, kasi nga naman, eh, kung 2:00 na madaling araw, tapos 5:00 ilalabas yung ano natin, di ba?
Yes po, tama po.
Oo, kaya preventive aspect na lang, preventive na lang ano ha?
Opo.
Oo, prevention na lang ano at preventive move, ano ba ako? Preventive move na lang kinakailangan gawin natin. Ma'am Rhea, thank you ha.
Yes po, maraming salamat po. Good morning po.
Ulitin ho natin, doon sa mga mangingisda natin, baka ho bukas daw po ng umaga, eh, maging mataas po ang posibilidad na tumaas ho ang ating mga alon. Ha?